Tinutuntunan ng Dasmariñas City PNP ang direksyon ng sasakyang tangay ng mga sospek matapos sa patayin sa saksak ang negosyante, pagnakawan at ginapos pa sa loob ng bahay sa Barangay Burol Main sa Dasmariñas City, Cavite. Sa panayam ng DZRH kay Police Lieutenant Colonel Julius Balano, ang hepe ng Dasmariñas City Police Station, matapos ang krimen na backtrack nila na dumaan ang Toyota Hilux sa pick-up ng biktima sa Bacoor patungo sa direksyon ng Alabang Zapote Road sa lungsod ng Las Piñas. Mayroon na rin umano silang lead kung saan na tinutukoy na ang whereabouts sa patuloy nilang investigasyon. Ayon pa kay Balano, posible na kilala ng biktima ang suspect na nakabonet na pumasok sa kanilang bahay. Tinitingnan rin nila ang anggulo na may kaalitan sa negosyo at iba pa ang biktima. Ginapos silang mag-anak saka pinagsasaksak si Wilson na Tibayan na isang negosyante hanggang sa mamatay. Nabatid na nangyari ang insidente nitong madaling araw ng April 29, galing ng tindahan ang mag-asawa pauwi sa kanilang bahay. Para sa MBC TV Network News, ako si Noche Kasama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang dating konsihal matapos pagbabarili ng kanya umanong ka-meet up sa barangay San Isidro, Angono, Rizal. Sa panayam ng DZRH News kay Edward Flores, isa sa mga tanod na unang rumesponde sa lugar, nabatid na dinatnan na nilang walang buhay ang biktimang si Arnold Unidad sa isang kapihan sa may mahabang parang. Suspect sa krimen ang isang lalaking gunman na nagtanggal pa umano ng helmet pagbaba sa kasamang motorcycle rider para kitain ang biktima. Pero laking gulat umano ng mga staff ng nasabing cafe nang pagbabarili ng lalaki ang dating konsehal na tinamaan sa leeg dahilan ng agaran nitong pagkasawi.
May ka-meet up nga po raw siya. And then yun nga po, after nung ano nga po, may yun nga, inano na ho kaagad siya, binaril na ho kaagad.
Nangyari pamamaril alas 2:45 ng hapon kahapon, pero hanggang sa ngayon wala pang inilalabas na updated report ang Angono Municipal Police ng ating sadyain kaninang umaga. Nagluluksa naman ang mga kasama ni Unidad na nabatid na aktibong miyembro ngayon ng Catholic group na Couples for Christ sa kanilang lokalidad. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mahigit 1,000 mga driver, operators at mga commuters nagrally kahapon at ngayong araw at nagsasagawa ng vigil kagabi sa harap ng Bacolod City Government Center kasabay ng consolidation ng tradisyonal na mga sasakyan. Ayon kay NITCO President Lilian Simbrano, 95% Sa mga tradisyonal na mga sasakyan ang tumigil sa kanilang pagbiyahe kahapon at ngayong araw habang naghihintay na mabigyan ang kanilang apelasyon. Dagdag pa ni Sembrano, kahit na deadline na ng consolidation sa mga public utility vehicles kahapon Abril 30, nagpapatuloy pa rin ang kanilang panindigan para sa individual na prangkisa. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Benguet, winasak ng mga operatiba ng Benguet Provincial Police Office ang nadiskubring tuyong marijuana na nagkakahalaga ng 2.7 milyong piso. Ayon kay Police Colonel Joseph Bayongasan, Provincial Director ng Benguet Provincial Police Office, naging matagumpay ang inilunsad na marijuana eradication operation na pinagsanib na operatiba ng Kibungan Municipal Police Station, Provincial Intelligence at Drug Enforcement Unit, Regional Intelligence Operatives at PDEA Cordillera sa Sitio Dingding, Takadang Kibungan, Benguet. Pinuri niya ang mga ito at tiniyak na lalo pa nilang paigtingin ang kanilang kampanya laban sa ilegal na droga para matuldukan ang paglaganap nito sa iba't ibang lugar. Suporta ito sa isinusulong na Whole of Nation approach ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para masugpo ang paglaganap ng salot na droga at tuloy maging drug-free ang ating bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dalawang tao ang nalibing na buhay sa kanilang hinuhukay na ginawang balon sa Barangay Bian, Calauag, Quezon. Ayon sa report ng Calauag Police, nasa 13 feet na ang nahuhukay ng apat na biktima nang bigla na lamang mag-collapse ang gilid ng lupa sa nasabing ginagawang balon at may 6 feet na ang lalim at naganap ito dakong alas 4 o alas 5:45 kahapon. Gumuho ito at natabunan naman ang apat. Kaagad naman na na-rescue ng mga sumaklolo ang dalawa na mga trabahador na nakilala sila Olpiano Balicia, 69 years old, at Saturnino Mariña na nasa itaas ng nasabing hukay at agad naman nadala sa ospital. Nagtamo ng mga minor na sugat sa iba't ibang katawan. Samantala, magpahanggang ngayon ay nasa ilalim pa ng hinuhukay na balon ang nasabing dalawang biktima at patuloy pa rin na isinasagawa ang rescue retrieval operation sa pangunguna ng MDRRMO na gamit ang backhoe ng nasabing mga rescuer. Para sa MBC TV Network News, ito si Benji Antioquia, sama-sama tayo Pilipino.
Arestado ang 22 anyos na waiter na si Kenny Torres, street level individual at residente ng Barangay San Pablo, Binalonan sa isinagawang buy-bust operation ng Drug Enforcement Team ng Binalonan PNP. Sa ulat ni Acting Chief of Police Major Simon Paiking, isinagawa ang operasyon alas 12:06 ng madaling araw kung saan isa sa kanyang mga tauhan na nagkunyaring buyer at binenta ng suspek ng isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 0.26 grams na may street drug price na 1,768 pesos.
Matapos itong maaresto, nakumpiska sa kanyang pag-iingat ang dalawang plastic tea bags ng pinatuyong dahon ng marijuana na may halagang 1,560 pesos at nasamsam din ang mark money ginamit sa operasyon. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Binalonan Police Station ang suspek at naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.